Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw.
Kakabahan na naman ako nito mamaya. Pero pag may french fries, mawawala yung kaba ko.
Nagparinig. Hindi halata makapal. Buraot yan.
Kinakabahan ka, kinakabahan ako.
Hindi totoo yan.
Si ate pa yung kinabahan. Baka ubusin.
One, two.
Nanonood lang naman eh. Nasaktan pa. Ha? Laking tao.
괜찮아.
Hindi na lang na balance.
괜찮아요.
Hindi na na-control eh.
괜찮아.
Sila naiyak. Kala ko maiyak. Tumatawa pala. Lagot kayo. Ganun pa rin. Ah.
Ginagawa mo.
Anong trip nito? Ang daming nadamay. Mm. Akala nila eh. Hindi papasok. <laughs> Ah. Hindi mo na tinamaan. Ano ba? Ah. <laughs>
Ha?
Ano daw? Ibang lingwahe ata. Nangyari? <laughs> Ah.
Mm?
Narabaw ti. Katatawaan na. <laughs>
Yung dekada daw, ten years.
Masayahin.
Century, one hundred years.
ten years. Mm.
Millennium, one thousand years.
one thousand.
Yung till death do us part, one year.
One year.
Mahal na mahal kita, Three months.
Three months. <laughs> One week.
I love you. Pinunto.
Isang linggong pag-ibig pala. I love you.
Wow naman!
At tumulong na si ate. Ah. Naawa si ate kay kuya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Para mapadali yung trabaho. Tinulungan na lang.
Grabe, oh. Guys, drum ang in-order guys sa TikTok. Ayan oh.
Mm. Pwede pala.
Ayan oh, drum.
Pero bakit?
Kawawa na may rider.
<laughs> Motor na magdi-deliver.
Kila, grabe umorder niya, no?
Kawawa naman.
Grabe, awit.
Awit talaga. <laughs> Hmm. Ay, grabe yung gulat niya.
There's many of them who flirting to you, but you only falling for me. Of course!
Ba, grabe yung mga ginto naman yan, idol.
There's anything else? Because I'm the richest man in this planet. I'm gonna change your life, okay?
Hindi totoo yan.
Talaga. <laughs> Sana all. Ah. Merienda si ate. <laughs> Ginulat pa. Loko-loko. Ah. Hala kayo. Mukhang galit na.
No, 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 no.
Ah, hindi ba na nagulat? <laughs> Mas natakot siya nung wala nang mas. Durian. Hinog na yan. Akala niya, akala niya ta. <laughs> Kasi yung amoy, tatakpan niya. <laughs> Ah, ito rin. Kung kanina eh, may balat pa eh. Ayan. Papatikman na. Landiri. Ayaw rin talaga nila.
Hoy, pangit. Bakit umiiyak ka?
Yung kaibigan ko kasi, ililibing na bukas.
Ah. Aba.
Ano ba kinamatay niya?
Sinabihan kasi akong pangit.
Ala ka. Ikaw na ang susunod. <laughs> Ah. Kung sino yung mabubunot. Sa kanyang card yung babawasan. Ah, ginaya rin eh. Kaso siya ang nag-abot. Wala kahirap-hirap. Let's go. Pwede.
Push mo, push mo, push mo, push mo! Pakita mo kung sino ka!
Hmm. Dunk na. Aba, palpalan pa. Grabe naman court yun. Ba't ganun? Tinipid. Kinsa gusto magbalay. Kaniyang gamita. Magpunuan man na sa saging doon. <laughs> Ah, pwede pala yan. Bah, ganda ng pagkakat eh. <laughs> Abay. Hindi na amagin yan. <laughs> Ay, amag ba yan?
Bumili ako ng lagayan ng pagkain ng aso.
Anay? Murag same laman.
Kaso, <laughs> ang laki.
Hmm.
Mas malaki pa kay Dobo. Dobo, gusto mo dito kumain? Ha?
Ah, pwede na siya matulog dyan.
Mas malaki pa sa'yo to, oh. Oh, mas malaki pa sa'yo.
<laughs> Ba't naman kasi di? Di ba lang sinukat? Inalam yung sukat. Hmm. Ingat na ingat siya eh. Bibilis yung mga dumadaang motor. Anyari?
Ginagawa mo.
Ay, lala. Ha? Disgrasya nga talaga, ano. Disgrasya talaga. <laughs>
No, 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 no.
Hmm. Aba, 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 aba. Buti na lang kapag preno. Ah.
Ginagawa mo.
Anyari? Nauna. Ay, na lang. Hindi naman siya kasama. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo pagparito at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Ferdinand Basilio ng Cebu, Idol uh, Benjamin Basilia, maraming salamat po sa suporta. Idol uh, Yuken Jun, maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat din po sa suporta Idol uh, Jun Sunga. Maraming salamat din po sa panonood Idol uh, Loreto Castro, Idol uh, Choco King ng Buhangin Davao City, maraming salamat po at shoutout muli para sa Idol uh, Marvin Caranto, Idol Tosa, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Rose ng Australia, Idol uh, Marlon Bactol, maraming salamat po at kay Idol uh, Ferdinand Basilio ng Cebu. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po kayo.